Ito po'y natapat, uh, napatubigan na po natin ng halos sa uh, ilang araw, anim na araw na po ang nakakalipas. Eh, makikita na po natin yung pong uh, kanya pong mga bulaklak. Ayan, no. Bulaklak. At siyempre ay paglintog ng ating mga bunga. Ito rin po ay bunga na rin po ito, katribya po ng uh, sabog nating abono ng organic. Yan. Napakarami na naman po ulit pong bulaklak. Bukod po ito doon sa ating uh, isa nating uh, bata rin kalamansi. Halos kasing edad dito ng ating pong bago. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali, anumang oras dumating ang ating pong vlog ay sana po ay nasa mabuti po kayo ng kalagayan. Ngayong umaga mga katribya, dito po tayo sa ating farms sa tabing ilog kung saan po ay ito po ay natapat, uh, napatubigan na po natin ng halos sa uh, ilang araw, anim na araw na po ang nakakalipas. Eh, makikita na po natin yung pong uh, kanya pong mga bulaklak. Ayan, no. Bulaklak. At siyempre ay paglintog ng ating mga bunga. Ito rin po ay bunga na rin po ito, katribya po ng uh, sabog nating abono ng organic. Yan. Napakarami na naman po ulit pong bulaklak. Bukod po ito doon sa ating uh, isa nating uh, bata rin kalamansi. Halos kasing edad dito ng ating pong bago. Kaya lahat po mga katribya po ng mga sulok ay puno na po ng uh, bulaklak ang ating uh, kalamansi. Ay napakasarap po mag-alaga ng kalamansi kapag ka ganito ang ating pong makikita sa ating inaalagaan. Na marami pong bulaklak, tapos marami pa siyang bunga. Kumbaga, sulit mga katribya yung pong ating pag-i-spray na ginagawa ng ating uh, manual o yung chargeable. Dahil ayan o, mga buo ang bunga, may sira man siya, kokonti lang. Tapos hindi po siya naglulugas.
Ngayon sa ating po mga katribya, ang epekto po ng ating uh, organic fertilizer na kung saan ay ating pong ginagamit, nakapagpapaitim po siya ng ating uh, calamansi o yung mint green, dark green. Ganyan po pala siya. Eh, ibang-iba siya doon sa mga gumagamit din po ng mga fertilizer na ating nakaugalian. Pero sa ating pong napagmasdan, para po alam ninyo mga katribya, ay talaga pong uh, kumakapit po yung bunga ng ating kalamansi. Malakas po yung kanyang, ayan no, yung kanyang stem. Di po siya naglalagas. Kahit pagpagin natin, wala kayong makikitang laglag. Kumpara po natin doon po sa ating ginagamit, pagka ganito, papagpagin po ninyo, nalalaglag, lalo na po doon sa bulaklak. Pero ito, ito mga katribya, eh makapit. Yan po yung isa po doon sa ating ikinahanga doon sa inventor natin, kay Mister Marvin. Kaya pinakikita po natin sa inyo na kung kayo po ay gagamit, hindi kayo magsisisi dahil ang epekto ay napakaganda po sa ating kalamansi. At syempre, maging man po sa mga nagpapalay, mga katribya, sila rin po yung mga nagsasabi na ayos dahil uh, napatunayan din naman natin yan nung pinuntahan natin yung subscriber, yung uh, isa po doon sa suki po ni Mister Marvin <clears throat> na matagal na pong gumagamit ng organic. Ay talaga nga naman uh, napakaganda po ng palay. Eh, tinesting natin sa ating pong kalamansi. Ito naman po mga katribya po ang naging resulta. Eh, nakakatuwa at mm, napakarami pong bunga. At ang bunga po niya mga katribya po ay maitim. Dark green. Baka naman mamaya ay meron po magsabi na maitim eh kay dark green eh ka ang kulay. Baka akala nung, nung iba eh color blinded na si katribya. Kaya para po makita po natin yung pong uh, naging epekto nito doon po sa ating uh, kalamansi. Lumapad po yung kanyang dahon. Yan. Naging dark green. Tapos marami po siyang naging bunga at matataba po ang kanyang mga bulaklak. Ayan. Hmm, nga oh. Maliit pa lang po ay nakalaylay na. At hmm, tingnan nyo po, doon po sa ilalim, wala po siyang sira o yung mga laglag. Ang pawang mga nalalaglag, yung pong mayroon na siyang mga tama o yung may mga tusok. Pero yung sasabihin natin, halimbawa mga katribya, na buo, buo-buo kung nalalaglag po yung kalamansi, dito po sa pataba natin na bago, hindi po naglalagas.
Talagang antindi po ng kanyang kapit. Sabi ko nga sa inyo, pati nga po yung hinog, matagal po na panahon, nakakapit pa rin. Pero dilaw na dilaw na siya. Ayan o. Dilaw na dilaw na. Tsaka maganda rin pong magpalaki ng bunga. Kasi organic eh. Pagka po kasi mga katribya po ang kalamansi ay organic, ang lalaki po na nagiging bunga po ng kalamansi. Kaya masarap pong pitasin. Kaya napagmasdan po namin, meron tayong mga ilang mga puno, maliliit ang bunga nung nagamitan natin siya. Hindi naman siya yung lumaki ng husto, kundi bagkus mula doon sa small ngayon ay naging medium size na. Sa madalit salita, hindi mo na siya po pwede sabihin na mare-reject dahil ang medium sa ngayon, ayan po ang na, marami po sa palengke. Ayan no. Ako, eh, napakarami pong bulaklak. Mula po natin ang nasabugan ng organic, tsaka pati na rin po ng uh, patubig. Ayan. Ang dami bulaklak na lumabas. Although na marami po tayong mga katribya nagpabulaklak din, pero magkakaalaman na po yan doon po sa pagtutuloy po ng bunga. Kaya kung sakali man na yung pong mga maraming bulaklak ay marami po silang magtuloy. At kung sila po ay, kung ang presyo po ay bababa, wala rin naman pong problema po sa atin. Kasi meron na po tayong bunga na mauuna. Mas una tayo sa kanila dahil meron na tayong pang January. Meron na rin po tayong pang December. Eh, saan pa? Ano pa ba ang ating hahanapin? Meron pa tayong pang February. Kaya sa tagal din po natin mga katribya po nagkakalamansi. Ngayon lang po tayo nakasubok ng ganitong organic na pataba, kung saan napakaganda po ng resulta po sa ating uh, mga puno. Kaya lalo po tayo ngayong ginaganahan sa ating pong pag-aalaga. Kasi pagka po ganito ang ating lupa, ganito ang ating nakikita sa ating inaalagaan. Maayos, maganda, maraming bunga. Eh, mapagod ka man, sabi nga nila, nakakapawi ng pagod. At pag walang bunga po ang inyong inaalagaan, hindi mo man gawin, ay nakakapagod ng tingnan. Kasi walang bunga. Pero pagka marami pong bunga, marami rin pong bulaklak, ay mapagod ka man, nakakapawi. Dahil ang dami po niyang bulaklak.
Umpisa na. Yan. Yung ating kalamansi na inaalagaan. Ito na. Kaya lang eh, yung ating tagapagpatubig, di nga lang po minsan nasusulit at meron pong mga bakante na kung saan ay hindi po natin, hindi po natutubigan. Yeah. Dahil pang bunga niya. Oh. Ito po mga katribya, pagka matanda na po ang kalamansi, lumalabas ito sa kalamansian, sa puno, sanga. Tawag dito ay dapo. Yan. Isipin ninyo, yan po ay nararating po yan ng mga uod, insekto, bahay insekto. Kaya inaalis po natin ito. Eh, ang mga ibon po yung siyang nagdadala sa kalamansi para po gano'n ganon. Kasi kinakain nila po yung bulaklak niya. Kung matanda na kalamansi mga katribya ay ganyan po siya. Ah, ito mga katribya po yung ating kalamansi, pitong taon. Pitong taon na siya, hindi po niya makuha po na tumayog. Dahil lumabong siya ng husto. Basta't po ang kalamansi, maganda po magbunga, hindi siya tatangkad. Kahit di po natin hagdanin, naaabot po ng ating tagapitas. Eh lalo na ngayon, nasabitan pa siya ng uh, organic na lagyan. Kaya ganda po ng kanyang uh, itsura ngayon, marami pa siyang bunga. At uh, kaya sipag lang tayo. Patuloy pa rin tayo mga katribya po na mag, mag-research, magsuri para po lalo pa tayong uh, dumami pa ang bunga ng ating pong kalamansi. Yan po yung maganda pagka po nag-aaral. Hindi naman po natin sinasabi na tayo ay expert na po sa ating pong pag-aalaga. Eh, talagang uh, meron pa rin at magkukulang at magkukulang pa rin tayo. Pero patuloy pa rin naman po tayong uh, nagsisiyasat, patuloy pa rin po tayong tumutuklas. Kaya nga pagka meron tayong natuklasan na maganda pong pataba, magandang uh, kung saan ay ating pong nagagamit na abono or pati ng ating uh, gamot, eh, o foliar, yan po ay ating sinasabi. Uh, Siyempre, abangan na lang din po ninyo mga katribya doon po sa ating mga comment section dahil doon po natin sinasabi, hindi natin siya binobroadcast.
Ito po yung ating uh, thirty years ng kalamansi kung saan ay humahataw pa. Mula po noong ami pong mabili ang farm po na ito, tanim na ng may-ari itong kalamansi na ito. Kaya napakatagal na, pero buhay pa rin. Nagbubunga pa, kaya lang talagang matanda na at malalaki pa bunga niya, ayan, no. Kaya ngayon, babata na naman siya dahil nakakain naman uli po siya ng organic. Eh, kaya swerte. Ko-continuous na naman ang kanyang tagbunga. Ito namang isa, naghihingalo na. Ito, malapit na ito magpaalam. Ayan. Dahil yung tiyahin ko, nagpaalam na. Kagandahan naman po noong pagkamatay ng aking tiyahin, eh, nag tumawag sa kanyang anak, ang kanyang uh, dinadaing, one, yung ang kanyang uh, arabaga siya ay hinang-hina o latang-lata. Eh, tinawagan siya ng kanyang anak. Tinanong kung kamusta, kung ano ang naramdaman, kung may masakit. Wala naman pong masakit sa kanya. Wala rin po naman siyang dinadaing na kung ano man po masakit ng tagliran o lahat. Basta't ang nararamdaman niya, eh siya ay latang-lata. Kaya ginawa ng anak, ay pinunta, kaya lang medyo may layo-layo po yung kanyang anak. Pinasista na siya doon sa aming kapitbahay. Ngayon, eh, sabi naman po noong aking tiyahin, eh, inaantok ako at mm, parang gusto niyang uh, matulog. Sabi naman ng aking kapitbahay, ng aking ninang, eh, sige ka at mm, magpahinga ka muna habang hinihintay natin yung, yung anak at madala ka sa ospital. Ba, noong siya po ay makatulog, naghihilik. Malakas po yung kanyang hilik. After po noon, nung siya po ay makahilik na, bandang huli, inigising, eh, hindi na magising, ah, bandang huli, hindi na po siya humihinga. Yun ang mga magandang kamatayan na kung saan ay hindi po pinahirapan. Hindi bagkus ay natulog lang, ayun, pagkagising, patay na. So, pagkagising noong tagapantay. Kaya yun po, isang makikita natin na talagang pag kinuha na po ng Panginoon, eh, wala na tayo magagawa. Dahil importante, dapat habang uh, tayo ay nabubuhay, gumawa na tayo ng mabuti. Gawin na natin yung mga bagay na nararapat lalo sa magulang, yung pong pagmamahal, yung pagkalinga, dahil ang ating magulang, lalo pagka may edad na, ay konti na lang halos po yung ilalagi nila sa mundo. Yung konti na yon, siyempre, eh, talagang puspusin na po natin ang ating pag-aaruga at ng pagmamahal. Kaya masaya naman po yung kanyang pagkamatay, hindi na po siya pinahirapan, hindi na rin po pinahirapan ang kanyang mag-anak, ng kanyang mga anak. Kaya condolence po doon sa naiwan po kay uh, si kay ating Sima. Condolence sa mga naulila niya.
Yon. Yung ating uh, kapitbahay. Ito po yung hinog mga katribya, hindi pa rin malaglag-laglag. Uh, pagka malibang pitasin natin, tsaka lang siya matatanggal. Okay, dahil pang bunga. Oh. Matandang puno na mga katribya eh. Mahataw pa. Pitong taon. Itong ating kalamansi. Kabila naman po ay dalawang taon at kalahati mahigit. Mga walong taon, walong buwan. Dalawang taon at eight months. Ito naman ay seven years. Pero yan, dahil pa rin po maliliit. Dahil rin pong yung pitasin ng ating pong pandisembre. Ay nasabi natin na ang ganda po niya magpalaki ng bunga. Yun pong ating organic. Compare po natin to sa hindi ko na ginagamitan ng, ng organic, hindi natin napapalaki ng ganyang husto yung kalamansi. Ayan, no. Hmm. Hindi pa siya batak pero malalaki na yung size. Kung pahuhustuhin pa natin yung laki dyan, ay ba talagang masisiyahan tayo. Ganyan ang kalamansi na ito mga katribya. Kung mo kasi organic, uh, mabibilib ka sa laki ng bunga. Oh, ayan, oh. Sarap ang pitasin, oh. Hmm. Kaya bukod na bukod mo yung pitasin eh. Tsaka yung panunod eh. Ano makakain po siya ng organic. Oh, lumapad po yung kanyang dahon, oh. Tingnan nyo po itong dilaw na ito hanggang ngayon, ano, kumakapit pa rin, oh. Ayaw niyang malaglag. Oh, ganda po ng dahon niya mga katribya. Oh. Berdeng berde, mint green. Ang lalaki po ng dahon, tapos haray pong bunga. Yan ang isa sa ganda. Kaya po sa ating po makakapag uh, subok o testing nitong ating uh, bagong ginagamit na organic, uh, pwede po kayo uh, kontakin ninyo si Sir Marvin. Kalagay naman po doon mga katribya po yung ating yung number po niya doon sa ating uh, comment section doon sa ating mga katribya. Ngayon merong mga na merong nag-comment, bakit daw ba noong dumating po yung uh, abono na kung saan ay pinagamit po sa atin ay hindi yun ang ating uh, pinopromote. Kundi bagkus eh, itong atin ang uh, pinopromote. Simple lang po ang sagot ko mga katribya. Yung pumunta sa atin na uh, pinasample po yung kanyang pataba, Magaling din naman siya, wala naman po akong masabi, hindi naman natin sisiraan po yung kanyang product, okay naman. Pero kung kayo ang tatanungin, Pilipino naka-imbento ng ating pong pataba. Yun naman pong aban, uh, pataba po na kasi na ay pinasample sa atin ay galing yung uh, ibang bansa na kung saan ipopromote mo. Eh kung mapagmahal ka sa kapwa mong Pilipino, Pilipino susuportahan mo. Yun talaga ang dapat natin gawin. Suportahan natin po yung ating kapwa Pilipinong mga nag-imbento. Kasi ang nangyayari, yung pong ating mga matatalino, yung mga magagaling, mahuhusay, kinukuha ng ibang bansa dahil hindi sinusuportahan dito sa atin. Kaya napipilitan po silang mag-ibang bansa para yung kanilang talento magamit sa, sa ibang bansa. Eh, eh kung yun po ay sinusuportahan po ng ating pong gobyerno, yung mga mahuhusay natin na yan, hindi sana hindi tayo naghihirap. Hindi tayo kinakapos na ngayon ng mga bigas. At tapos ay, yun na nga, marami tayong mga samot-sari nagiging problema. Kaya, ayun, mismo tayo sa sariling bayan natin, alipin tayo ng mga dayuhan. Iyon ang gusto po namin sana na mabago sa pamamagitan po ng abono, kasi ang abono mga katribya, yan po yung pangunahing ginagamit ng mga magsasaka, magkakalamansi, magugulay. Pagka po yung abono mga katribya po ay may depekto, pati lupa ninyo magkakaroon ng depekto. At pati yung halaman ninyo lalo na't magkakaroon ng depekto. At pati na rin yung kakain ng ating pong tinanim, kung yan ay halos sa mga synthetic, mga chemical ang ating pong ginagamit, epekto rin yan sa ating kalusugan. Ito pong ginagamit natin kay Mister Marvin, organic. Aba, hindi po mahirap pong i-promote yan. Dahil pagdating sa kalusugan, okay, approve. Sabi nga Mister Marvin, eh, kahit nga ito eh, pwede niyang inumin eh. Dahil siya eh, organic eh. De, daga nga kinakain po yung pataba na ito eh. Imagine mo, daga hindi nalalason. Oh. Eh, pero kamustahin mo naman ang epekto sa halaman. Oh, ito epekto. Ah, marami po siyang mga bunga. Marami pa siyang mga maliliit buko, pati na rin po ng mga bulaklak. Kaya po yung mga sa multinational na mga pataba na kung saan ay napagkamamahal, halagang dalawang libo, uh, kulang dalawang libo, one five, one six, ang pinakamura ay nasa seven hundred. Apa, kamustahin naman natin po yung gusar po ng abono po ni Mister Marvin. Mas higit pa. Kaya nga masasabi natin, first class na abono. Eh bakit po natin nasasabi? Dahil nakita na po natin sa ating kalamansi. Nakita na natin doon sa ating mga tinestingan. Kaya pwede mo na sabihin na first class. Kasi ito si Mister Marvin, humahamon siya sa ating po mga kabukid na Binibigay niya po yun o pinauutang niya po yung kanyang pataba na kung saan kapag ka hindi umani, hindi niya babayaran. Pero pagka umani naman, babayaran niya. Yun ang hamon niya. Eh, kung hindi garantisado yung kanyang abono, hindi hahamon po yung tao na gano'n, na handa siya magpalugi alang-alang doon sa kanyang uh, abono. Eh, sa madalit salita, di hamak po ang inam ng ating pong ginagamit ngayon. Uh, tingnan niyo po ito sa ating kapitbahay. Permis po na synthetic po ang kanyang ginagamit. Pero po yung kanyang kalamansi, oh, light green or yellow green. Tingnan nyo naman po yung ating kalamansi, dark green. Ano, dark green siya. Oh, ito po yung gumamit naman po ng synthetic. Oh, light green o yellow green. Oh, yun naman po sa aking kapatid, hindi pa siya nag-aalaga, wala pang abono sinasabog, kaya yellow green. O, ito naman tayo. Hmm. Eh, kayo na po mga katribya po ang tumingin. Kayo na rin po ang makakapagsabi. Dahil pag inyo pong nagamit, eh, maganda ang resulta. Ito naman po ang ating gamit lang dyan, ang ating pong chargeable. Kaya kahit mga katribya, ito lang ang gamit ninyo, makapag-alaga ka ng kalamansi. Bakit mga katribya po tayo po ay ito ating ginagamit? Kasi kung saan po tayo mas nakakamenos, nakakatipid at kaya naman po natin, ginagawa natin. Kung tutuusin po ninyo, pwede ko naman ito ipaupay eh, sa mga taga rito eh. Pero bakit ako gumagawa? Para makakita ko sa inyo, tayo hindi lang tutorial. Tayo po mismo nagtatrabaho sa ating farm. Lahat ng ating ginagawa, ating pinakikita. Para magkaroon ng inspirasyon ng ating po mga kababayan, uh, hindi tayo dapat na huminto o tumigil sa pag-aalaga ng kalamansi. Dahil nandiyan po yung ating kabuhayan, diyan tayo kumukuha ng ating mga panggastos at diyan din po tayo nakakapagpundar sa pamamagitan ng ating kalamansi. Kaya ang ating pong trabaho halos dito umiikot sa ating kalamansi. Kaya ang iba mga nagagalit na nga po sa atin eh. Eh dahil yun nga, nag-i-invite po sila doon sa kanila. Pagka layo-layo ng farm, gusto niya sagutin natin yung ating pong diesel, po ang ating pong gastos. Pasensya na po kayo. Gusto po ninyo, kayo ang pumunta sa akin, wala akong paniningil na gagawin sa inyo. Libre sa lahat yun.
At makakauwi pa kapag may kalamansi, makakapag-uwi pa kayo. Libre rin yun. Pero kayo Magic Fruit. Gusto natin, tayo matulungan po natin yung ating mga kababayan. Gusto namin kami yung tulungan, ay ayaw nyo naman pong tulungan din po yung nagtuturo. Eh, eh, gusto lang nyo lang, kayo lang po ang makinabang. Mas maganda lahat tayo makinabang. Walang maiwan. Gusto natin matuto, sa kalamansi natin na hindi umuokay, hindi umaayos, di magsakripisyo ka, gumastos ka para po yung inyong kalamansi, maturuan kita sa pamamagitan po ng uh, pamamaraan na ating pong alam, tutulungan namin kayo. Yun yun. Pero pag in-invite nyo po kami doon sa inyo pong lugar at na malayo pa, ay kayo magrereklamo kung halimbawa, ganun ang magiging gastos po natin. Dahil yung araw ko, pag ako po ay pumunta, patay na yon. Iuupa ko rito yung aking trabaho, iuupa ko sa tauhan ko. O, paano po mga katribang, ito na lang po ang ating pong vlog at maraming salamat po sa ating pong mga subscriber, pati na rin sa ating pong mga basher. Magandang araw po sa inyo. Pagpalain po kayo lagi po ng Panginoon. At harinawa, tayo po ay magkatulong-tulong para umasenso ang mga magkakalamansi. At na rin po ang ating mga magsasaka sa pamamagitan po ng ating pong mga kaalaman. Sabi nga, karunungan at ang kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye.